What's up guys? So ngunyan ibanin ko sa panibagong aldaw, panibagong vlog na naman kita ngunyan. So ibanin ko ta. May dumanan kami ni Patires, mabakal kaming ano. I mean, bali nga pala, mapabakal kami dyan kampare na ano na sako, di si maybe nga pala ng kilo kaya, kaya paduman na kami, auto W na agad kami, at para baso niya ng pag ano may. Ang dala kami ta, dahil pang katarpit-trap. Pagpasensyahin nyo na ang voice over ko ta, dahil pa tayo masyadong tot mag ano eh, mag voice over, kaya yan, nagupon pa lang kita magburo vlog, ah. Siyempre naman, ayos lang yan eh. Halos gabos naman ng mga vlogger, nagupon sa mga maluya mag voice over, kaya ayan, tamang chill na naman ang pag red dry dry. Nag-ibakot ang maya ka mag magrabas-rabas sa sobrang burot sa rot, tama man kami pa kaya yun naman tayo pandok ng kanas-kanas naman kang pandok ta dyan. May istorya pala lang sa inyo guys. So dyan nga pala guys, naisip ko naman si Crush, kaya argo na makalin naman, naman ako makalin dyan ta. Siyempre napapaisip ko naman kung kumusta na si Crush, tapos na ron, pinagpalit niya ako sa ano eh, sa ma- marapok na lalaki. Pero ayos lang yun, sabi ko nga na sa'yo, at least nag-enjoy ako, at least nakakapat kang trat trat trat. Charot! Hindi man, joke lang yun, baka magpara ano ano naman kasi kuya, joke lang, joke lang yun. Di ka man sa magparto, but ang mga trat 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 na to, joke lang ito, pero tunay man ito, naka-experience na kita, pero trat trat, joke lang man sana ito, baka magpartubot-tubot ng mga masa kuya, dala ko bata, joker ba talaga akong tao, kaya dyan, pero yun na nga palang kami dyan sa pababakal mi paro, kaya syempre naman, okay rin naman mga tayo dyan, kaya dyan na, punto na palang kami dyan, tanya na palang dyan, ah, pabakalan kang paroy. Di si maybe palang kilot, may kariba pa kami mga soft drinks ano eh, mapabakal kami ano eh, mapabakal pa I mean eh, ta, tindahan duman kan Tia Dora sa may tindahan nila, siyempre naman naubusan na, kaya dyan na naman kita dyan. Manali nga pala dyan na rente, one thousand sixty mil ang renta ka ito, pero ayos lang yan. At di pa nga dyan nagbaba sa ano may mga karga dyan ta. Medyo busy pa sa mga kargador dyan ta, nagpapasa, nagpapasa kang mga baga, mga ano man eh, mga pare sa truck, kaya yun naman dyan. Hinapot ko man sa mga nagpapainal dyan kang mga bagas kang pare na kung mga na sabi na da one thousand sheet mil man ang kada pasananda, pero ayos lang yan, tabako naman yung isang dalog ito man. Diyan nga pala guys, baba na pala sa dadara may pare ta, medyo ta itimbang na ta, may dumanong pa siya, nagdali-dali ba sinda ta, medyo busy da sinda, sobrang dali-dali, naging busy sinda. Halin nga pa dyan mababa ta, medyo magabat ng daradara may kasing bagat, kasing gabat yang sa kuyan daradara. Diyan nga pala guys, ayan, na timbang na palang guys, ano na sa ako may kabanga, kaya siyempre naman nakali na kami dyan, das binayadan na kasi Paderas dyan man. Ta ang sunod na mabakalon soft drinks ta. Siyempre naman alangan may dadala kayo buta kayo mabakal soft drinks ano kabo ah, di ba guys? Ano ganyan na ano ah. Pag dyan marabaso naman ang dala yun ni Paderas, dahil man katarpik-tarpik dyan eh. Yo dyan na naman nakapot na naman taning maray dyan. Naagay mo pa yan yung sub agian kang ano eh, kang Marirok. Tapos dyan na pala mabakal na pala kami ng soft drinks. Ops, dyan na nga pala guys oh. Palay. four thousand three hundred thirteen ang nabakal ka gabos-gabos guys. Dahil naman pwede, di naman guys oh. Hindi ako naman maraot guys ta. Nag-iba lang ako, nakapirak pa ako dyan. Ops, ayun lang. Salamat sa paghilingan sa akong Corning Vlog.